Bilang tanda ng pagbubukas at pagsisimula ng pagdiriwang ng twenty-fifth Busig-on Festival sa bayan ng Labo, Camarines Norte, masaya at makulay na idinaos ang Socio-Civic Military and Cultural Parade nitong ikauna ng Setyembre twenty twenty-five. Sa kabila ng maulan na panahon, nagkaisa ang bawat Labueño na makiisa sa nasabing parada na pinangunahan naman ni Mayor Jojo Francisco at Vice Mayor Alvin Bardon. Samantala, dinaluhan naman ng iba't ibang sektor, mga kawani ng bawat barangay sa bayan ng Labo, mga estudyante at mga organisasyon na hindi nagpatinag sa buhos ng ulan. Ibinida rin ng mga Labueño ang mga makukulay at nagagandahan na float upang mas makilala ang kanilang kultura at kasaysayan ng kanilang bayan. Nagbigay rin ng mensahe si Doctor Baby Boy Benjamin D. Nobres bilang panauhing pangdangal patungkol sa pagpapahalaga ng kultura at pagkakakilanlan ng bayan. Kasabay ng pagbubukas ng Busig-on Festival ay isinagawa rin ang C A T Silent Drill at D L C Competition kung saan nakilahok ang iba't ibang paaralan upang ibida ang kanilang kahusayan sa tikas ng kanilang galaw at galing sa pagtugtog ng bawat instrumentong hawak nila. Sa kabuuan, ang pagdiriwang ay matagumpay na naisagawa kung saan ibinida ang pagkakaisa ng bawat Labueño. Ito ay hindi lamang kasiyahan bagkus ito ay pagkilala sa kasaysayan at pag-alala kung paano naging matagumpay ang munisipalidad ng Labo sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagbibigay halaga sa bawat isa at pagmamahal sa sariling bayan.
At yan lamang ang mga pangyayari sa lalawigan ng Camarines Norte. Muli, ako si Risa May Aguila mula sa Provincial Information Office, naghahatid ng serbisyong alay sa Diyos, alay sa bayan.